Yo, what's up mga ka-tripping? Alright, what's up mga idol? Hanat, andito naman po tayo sa Isla Pag-asa kung saan po tayo ay magcha-challenge ngayon. So, yung challenge po nga pala ngayon mga idol is magdampas po ako dito. Yan. So, unahin ko muna doon. Unahin ko muna doon sa area ko. Tapos dito ang daanan is ah, titirahin ko na din. So yun, what's up mga idol, no? Yan. Ang init ng panahon. So salamat nga pala kay Idol. Ha, salamat nga pala kay Idol Spraki dahil sinali po tayo sa pa-challenge niya. Yun lang guys. So flex ko muna yung aking area para naman is mahaba-haba naman yung ano, no? Haba-haba naman yung ating kwentuhan, yung ating oras. Dahil po ah, ano ito? Kailangan thirty minutes yung aming live, among aming vlog pala, thirty minutes. So, puntahan mo na, kunin ko muna yung aking tripod, parang hindi na ako masyado dahil sa challenge, china-challenge ko yung sarili ko. Yan. Yung mga ano na yan, yung mga damo na yan is ito lang yung gamit ko. Lilinisin ko yan. So, para makatanim naman. So, yun guys, punta muna ito. Kunin ko na yung ano ko, tripod na ano, D I Y. Pur biyag. So yun guys. Shout out. Shout out sa aking tripod nga D I Y guys. Sira sira na oh. Yan, shout out ka lang nga kay ano, Idol Alan Baklas. Yan, siya po yung nagbigay sa akin ito. So yan oh. Oh. Alright guys, oh. So yun. Isi-sit ko na guys ha. Sit ko na. Let's go. We can sit ko na. So yo, what's up mga idol? Alright, wasak wasak. So ito yung uh, part two natin dito sa Isla Pag-asa. Yung una, yung ano, nag-ano ako ng damo. So ngayon, ituturo ko kayo guys. Pakita ko sa inyo kung ano talaga yung uh, mga kaganapan or ano ba talaga yung ano talaga yung Isla Pag-asa. So yun guys, no. Ang Isla Pag-asa nga pala guys ay nililibutan to ng tubig, yung ano, babasakan, palayan. Yun. So, you know, pakita ko sa inyo guys, oh. Pakita ko sa inyo mga idol. Alright, let's go. Pakita ko sa inyo mga, mga idol para makita nyo. So, oh yeah. Shoutout nga pala. Dito sa isla guys, maraming mangga. Yun yung mangga. Saka may malaking kahoy. Kahoy po ng puro biyag. Ayan. Yan kahoy po ng tipulo. Yung gamit, gagawing bangka. So yun guys. Dito sa isla guys, ang daming damo. So damo talaga yan. Yan oh. So yan yung area ko. Yan yung area ko, yung mga mais, mani dyan, at saka okra, pipino. Ayan. So yun yung aking bahay guys. Yung bahay na ginawa. So hindi ko na yan pinapatuloy. Napurma na yan pero nagiba na dahil sa hangin dahil wala nang alaga. Dahil bala ko pumunta dito sa bahay na to dyan. Yan yung bahay na to. So ta, punta tayo sa bahay guys. So shout out. Ito nga pala nung ano, ang area ng Isla Pag-asa. Kung saan dito ako magba-vlog, dito ako titira. Talagang malayo, malayo talaga sa kapitbahay. So shout out guys, ito yung ano, rural, rural transit yan. Yan, diyan handun doon sa National Highway. Doon, ang taas niya no. Yan no. Yan yung paril, paril niya pa. Paril ng rural, rural transit. So yan. Ito yung Isla Pag-asa guys. So yun mga idol no. Dito mga idol. Yan no. Oh, shout out nga kuma. Yan, pakita ko muna yung ano. Dito, yan oh. Tapos na ako ng ano diyan. Yung sinisiga namin yung ano, damo. So yan guys, so So yan ang Isla Pag-asa. Yan ako natira. So doon pala yung ano, yun yung ano, main talaga. Main na ano, kalsada. Ay, anong tawag yung daanan doon. Doon at doon para ka talagang dadaan sa may-ari. Yung malaking bahay at saka may pader. So nahiya nga ako nga pasok labas dahil ano naman, may tiwala naman sila sa akin pero talagang ano talaga, nahiya pala talaga na, no? Baka anong masasabi, pero goods pa rin yan. Shout out kay ma'am. Shout out sa inyo ma'am. Shout out. Shout out po kay Ma'am Kat. Ayan, si Ma'am Kat may-ari ng bahay dyan at saka lupa. Asa dito ng lupa na to si Ma'am Kat. Shout out kay Ma'am Kat. So ito nga pala, itong itong bahay, itong lupa na to, hindi sa kang ma'am yan, hindi. May nakabili dito. So yung nakabili, ayun niya magpumupuyo, ayun niya magtumira dito dahil po yung daanan is talagang ano, talagang lisod ba? Ano yung tawag ng lisod? So, no? Yan, no? Ito yung flex ko yung bahay ko nga ano. So Ano daw, mahirap daw ang daanan yun, mahirap. Dahil nung araw, doon sila, doon sila, diyan sila, malayo. Yan yung mga kapitbahay ko, malayo yung bahay. So, yan, ito pa oh, marami pa, linis-linisin ko pa nito, linisin ko pa to. Yan, oh, linisin ko pa to. Oh, shout out dahil ito yung bahay. Yan. So, kunting ano na lang yan. Nakita niyo sa vlog ko niyan. Ah, ginawa ko yan yung sahig, ginawa ko. O, inayos ko na yung sahig para matirhan. So, ito yung guys, ito yung tubig dito. Yan. Wala na. Punong, parang punong yan guys. Daming tubig dyan. Maraming isda. Ngayon wala na. Wala na talaga, ang sobrang init. At saka yung uh, daanan nila dyan sila. Dyan sila dadaan, padong, padong doon, papunta doon, papunta doon, papunta doon. So, may ano dyan, may kawayan dyan. Kawayan na ginawang daanan. So, shout out nyo, no? Oh, shout out sa mga daga. Nagpa, ano mga daga, nag, nagtakbuhan. Naka nakita sila ng pugi. Puging dayuhan. Charot, charot. <laughs> Joke, joke, joke lang ba pag may time. Puro biyag. Oh, ito pa guys, oh. Oh, ito yung ito yung ano. Yan. Puro biyag. Oh. Wala, shout out nga pala sa mangga. Mangga na naman, no? So mangga naman guys. Mangga naman mga idol, oh. Shout out sa mangga. Oh, oh, hindi makita yung mangga, oh. Yun. Saan ba yung mangga? Ayun ang mangga, oh. Oh. So, balik, balik sa normal. Dito guys. Alright, dito mga idol. Ang linis pa nito. Linis, talaga nilinisan namin to. Kasi may plano kami at may balak kaming pumunta dito at tumira. So linis na talaga to. Yan. May, may vlog ako dyan na talagang nilinisan ko na wala talagang damo niya. Pero yun nga, yung mga damo guys, mga idol, one week lang yan, tutubo din yan at tataas din yan. So tagal ko nang hindi nakabalik dito, mga two week, two weeks na yata. So yun, yun ang ano, resulta. So okay lang, huwag kayo mag-alala pag ako makatira dito, pakita ko sa inyo parang before and after. So punta tayo sa bahay guys, punta tayo sa bahay mga idol. Yan, punta po tayo sa bahay idol ha. O shoutout nga pala, ito palang C R oh. C R. Itong C R ginawa ko din to. Oh, oh. Oh, yan. Mm, shoutout sa C R. Kulang pa yan ng linis. At saka yan oh, yung mga yan, yung mga lubi na yan. Yan, tatlong lubi. Alright, talagang mag-iingat po talaga tayo. Oh, mag-iingat po talaga ako dito sa mga lubi na yan, oh. Makamahagtok yung aking ulo. So yun, back to ano tayo guys. Papasok na po tayo sa bahay. Let's go. Oh, oh. Yan yung bahay guys. Uy, iskot eh.
Alright guys. Talagang giba na talaga guys. Sorry, sorry. Oh my God. Ingat, ingat lang po tayo. Ingat. Eh. Oh my God, God. Wapya. Okay. So yun guys, mega love shout out guys. Dito na po tayo sa bahay oh. Oh, dito pala yung aking ano, kalo. Oh. Ito yung aking kalo guys. Check natin to. Baka wala na tong ano. So, let's go, pasok tayo. Alright, may hapon. Walang tao. Walang tao guys. Pero baka may ano dito nagtatago, no? Ano tayo dito guys? Dapat. So, ito yung area. Yan area guys. So, yan o. Yung yung tubig ko. Shout out sa aking tubig. Hindi talaga pa nakuhaan na yung tubig. So, yan yung lagay na nga. So, yun dito mga idol. Ah, dito talaga ako titira. So, ako yung ano, ako yung gumagawa nito, ako yung nag-ayos ng sahig nito. Yan. Shout out nga pala sa aking pinsan si Melchor Nantes. Siya yung bumigay sa atin ng ano, nasa ano siya kasi nag, sa may bansuan po siya naka, nakatrabaho. So, doon siya at binigyan tayo ng mga slab slab or ano, yung mga stick stick. So, shout out sa'yo, Agaw, dahil kung di dahil sa'yo, hindi ito maano yung sahig. So, shout out guys. So, so yun no. Mm. Ito yung kabuuan. Maliit lang to, maliit pero goods pa rin sa mga taong mga ano lang, simple lang buhay. Alright guys, so iikot-ikot ko na kayo sa loob. Let's go. Oh, present yung ano, yung bintana. Okay kayo. Check. Baka ano dyan? May bisita dyan. Puri tuklaw, simba ko lang. Alright guys, puro biyag. Okay, yan oh. Sira din natin. Check yung yung ano katre, wala na. Hindi na to magagamit or magagamit pa ba? So kulang lang to ng ayos. Yun, may ano tayo diyan para magluto dito yung ano, yung mga hugas-hugas. Oy, shout out sa mga anay. Ang dami ng anay guys.
Hmm. Yan. Oh, isang pinto. Yan po si Lord, nagbabantay lagi. Thank you, Lord. At isang terrace, ano tawag yan? Balkon, ano tawag niyan? Oh. So, yan. Oh, shout out, oh. Wow. Presko talaga ang hangin dito, guys. Mga idol, presko ang presko talaga. So, dito na talaga ako titira. So, yan guys, wala talagang kuryente guys. Wala, kahit wire lang, wala talagang wire. Walang ka-wire-wire, oh. Ayan, wala talaga. Hindi talaga makaabot ang wire dito, yung kuryente. So, yan lang, okay lang yan. As long as may natitirahan tayo, may ano tayo. So, C R, shout out sa C R, oh. Yan, oh, shout out C R dyan. So, ito yung ating higaan, oh. Pak, check natin. Baka may nagtatago dyan. So, shout out sa ating foam. Yan, ready na yung mga kaldero guys. Ready na yan. So, sinsya, pasensya, pasensya kung hindi tayo naka, ah, naka, ano dito, nakalinis. So, yun lang, yun lang masishare ko guys. So, yan, oh. Hmm. Oh, preskong hangin, daming damo, walang kaingay kahit kahit mag-ano ka dito, kahit magsalita ka nang magsalita, wala talaga makikinig sa'yo, wala talaga magbabash sa'yo kung ano na lang yung ginagawa mo. So, ito yung pinaka-advantage sa lahat. Yung nanirahan ka na walang katao-tao, walang ka simpleng buhay ba. So, walang walang mga marites. <laughs> Anong tawag yung marites? Walang mga basher. So, yun guys. Oh. Yan, oh. Tapos taasin mo natin konti, oh. Okay. Ganyan, kawayan. Hmm. Yun, isla. So, yun, oh. Yan. Yan, oh. Yan, kapag gusto mo din mag, ano ng mga hayop, diyan yan lagay, oh. Gusto ko nang mag-alaga ng baboy, manok, kanding, at iba pa, yun lang. Kaso lang doon sa ano guys, oh, wala na talaga. Yan, wala na talagang katubig-tubig. So, shout out sa Rural Transit. Shout out. At saka mga kapitbahay. Yo, what's up mga kapitbahay? Hello. Hi. Oh, wala talaga, walang nakikinig, wala, wala.
Gago.
Sa sobrang layo. Hindi na natin makita. Pwera na lang kung mayroon silang Samsung cellphone na kagaya po ni Idol Japer Sniper nga kahit malayo ka, kuhang-kuha ka. Samsung. Ano yun yung Samsung?
Ayan, oh. Ano yun nga Samsung? S two Ultra? Ayun ba yun? Correct me if I'm wrong. <laughs> Yon, what's up guys? What's up mga idol, mga ma'am, mga sirs? Let's go! Ito na po yung kabuuang vlog natin. So, you know, yun ang pinaka-advance sa lahat. Nung walang mga walang mga tao nakatingin. So, ang galing. Ang galing magsalita. Pero pag may tao, yun na. Dahil itong kabilang utak sa mga tao nakapokus din ito sa salita. So, ganyan na. Ganyan, parang ganyan na. Oh, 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 oh. Ano, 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 maano, ano na tayo. So, yan yun. Joke lang po yun mga idol. So, don't forget to like, share, comment, and subscribe. So, kailangan natin to. So, please don't skip us dahil nasa challenge pa ako. One month pa po to guys. Sana, ano, antos lang yun mo, antos. You know, taste-taste lang yun guys. Taste lang kayo sa aking mga videos na mga kalokohan dahil yan po talaga yung ating kailangan sa pagbablog. So, yun, kung ano yung nakikita nyo sa uh, pagbablog ko yun guys. Medyo may hiya-hiya pa yan. So, yun. So, shouting nga pala sa lahat ng sumusuporta sa aking mga uploads, live, at saka premiere. So, sana suportaan nyo guys para makagraduate naman kami. At may ano naman tayo, no? Parang may kunti naman tayong ano, makuha. So, yun. Pero sa akin, okay na yun. Kahit wala po, di ako makagraduate. Ang importante ay nakasali po ako dito at ma-share ko yung aking mga tripping sa buhay. So, yun guys, salamat nga pala. Planet Sewers, yan, kay ano, kay Nine Mufant Fitness, yan. Sa Sagip Squad, kay Tol Jerry Hunter, yan. Tol Jerry Hunter, salute sa iyo, Tol. Napakabait, napaka-supportive. Tol Jerry Hunter, yan, oh. Pinakilala pa kami dun sa live niya. So, salamat sa iyo, Tol. Salamat, salamat. Yun. Of course, sa lahat po ng mga idol natin, mga sumusuporta. Motianong Vloggers, Barrio Disprakatak, Piñan Vloggers, Dipolog, mga Dipolog Vloggers, yon, sa Zamboanga del Norte. At of course, sa Bukana, o kahit saan man. Salamat, salamat. So, peace out guys! Abang-abang sa mga sunod na mga uploads. Let's go. Peace out na talaga. Ganun na ka no? Peace out. Let's go. So, yeah. Yan. What's up guys, no? Hmm? Talaga mahirap talaga dito guys. Ang hirap dito. Yan, oh. Yan, pauwi na po tayo guys. So, makikita nyo talaga kung gaano kahirap dito. Walang ilaw, walang kuryente, puro talaga damo. Walang ano na daanan. At saka unang-una, yung may-ari, walang may ano tayo sa may-ari. Maulaw. So, shout out. Ito yung mga ano guys, kapitbahay oh. Yan oh. Mga kapitbahay. Yan, ang lalayo nila. Shout out sa mga kapitbahay. Yun pa oh. Wala na. Oh, tingnan natin yung daanan guys. Baka ma nandyan si King Cobra at saka si Haring Sawa. Yun guys oh. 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 Yan oh.
At doon yung ating hmm, ta. Ito guys. So let's go, let's go. Patuloy tayo. Yan. Hmm. Yan oh. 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 Patuloy na kayo guys. Yun oh. Shout out sa mangga. So dito guys, so hanggang dito na lang yung vlog ko guys. So pasilip doon, doon ako. Diyan ako dadaan. Patungo doon. Papunta doon oh. Diyan ako dadaan pa papunta sa may gate. Yun oh. So let's go, bye bye, let's go.